Baba! Baba! Bilisan nyo! Dali! Dito!
Romano naman, ano ba kasalanan namin sa'yo? Ba't mo kami ginaganito?
Hindi nyo alam?
Romano, wala naman kami kinalaman sa pagkamatay ni Mayor San Diego eh.
At saka sa pagkamatay ng kapatid mo.
Hindi nyo ako mabobola.
Romano, baka naman pwede natin pag-usapan to.
Oo ba? Bibigyan ko kayo ng partida.
Anong partida?
Pakakawalan ko kayo. Kapag nakalusot kayo, swerte nyo.
Ano ba namang usapan to?
Bakit? Binigyan nyo ba ng pagkakataon ng tatay ko at kapatid ko?
Eh wala nga kaming
Tama na!
Romano.
Sige, takbo! Takbo!
Diyos ko po.
Romano! Ano gagawin mo? Romano! Kung papatayin mo ako, biglayin mo lang kamatayin ko! Romano! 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 Ano gagawin mo? Ay! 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 Romano! Ay! Romano! Ay! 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 Apoy yan! Ay! Romano! Romano! Apoy! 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 Romano! Patayin mo yan! Patayin mo yan! Romano! Ay! Ay! Apoy! Apoy! Romano! Ay! Ay!
Ano? Ang ibig mong sabihin, hindi mo alam ang nangyayari sa paligid ng bayan? Anong klaseng hepe ng pulis ka, Chris? Mas magaling pa ang mga bata ko sa'yo.
Hindi ko naman kayang subaybayan ang lahat ng kilos ng mamamayan. Tsaka alam niyong kulang ako sa tao.
Hindi katwiran yan. Tungkulin mong pangalagaan ang kapakanan ng bawat mamamayan. Binabalaan kita, Chris. Kapag ganyan ang ganyan ang ikinikilos mo, baka hindi ka magtagal sa pwesto.
Nasa sa inyo yan, Mayor.
Alam mo na siguro ang ipinunta ko rito, Marina.
Hindi ho. Bakit ho ba?
Nasaan si Romano?
Ilang araw na siya hindi umuwi.
Eh, hindi ho namin alam kung nasan siya eh.
Ikaw, Mercy. Alam kong may kaugnayan kayong dalawa ni Romano. Imposibleng hindi mo alam kung nasaan siya.
Ilang araw na akong hindi ko pa siya nakikita.
Alam kong dinaramdam niyo pa rin hanggang ngayon ang pagkamatay ng inyong asawa at anak. Pero walang karapatan si Romanong ilagay sa kanyang mga kamay ang batas.
Hindi ko kayo maintindihan, Mayor.
Huwag na kayong magmangmangan pa, Marina. Ito lang ang masasabi ko sa inyo. Kapag hindi niyo isinuko si Romano, kayong lahat sa akin.
Father, kayo na ho sanang bahala. At saka Mercy, sana makumbinsi mo siya.
Pipilitin ko.
Huwag ka masyado magpagabi, iha. Alam mo naman ang sitwasyon. Sabihin mo tuloy sa inang mo, mag-ingat na lang. Gagawin namin ang lahat. Tayo na.
Romano? Romano?
Kayo pala.
Romano! Pasensya ka na, Romano. Ang ipinunta namin dito ay dahil din sa iyong kapakanan.
Bakit ho?
Romano, magulo ang nangyayari ngayon.
Mukhang nagwawala si Mayor Antero. At dahil sa mga nangyari noong nakaraan, delikado ang katayuan ng iyong ina. At saka si Helen.
Mabuti pa, paalisin na natin sila.
Buhay to. Bayan ko rin to ah. Bakit ba ganun lang ang pang-api nila sa amin?
Romano, talagang ganyan kung minsan ang takbo ng buhay.
Anong gusto niyong gawin ko? Magtimpi? Lumakad ng paluhod? Manalangin na sana'y magbagong isip ni Antero?
Kung pwede nga lang sana.
Romano, makinig ka kay Father Lorenzo.
Ano ba talaga ang gusto niyong gawin ko?
Kahit na ano sabihin mo, Antero, hindi ako makukumbinsi sa ginawa mong yan. Lalo lang tayong malalagay sa alanganin.
Pero Senyor Santarina, noong umupo ako bilang alkalde, sinabi ko sa inyo na kailangan palitan si Chris.
Hanggang ngayon ba'y hindi mo pa naintindihan? Si Chris ay tao ng mga San Diego at pag inalis natin siya, maaaring paghinalaan ka sa pagkamatay ng dating alkalde.
Tayo, Senyor Santarina. Tayo.
Tayo kung tayo. Ang importante ngayon, tagilid ang katayuan mo.
Kaya kong pangalagaan ang aking sarili. Ako na ang alkalde ngayon.
Sinabi ko na sa inyo noon pa, sa Maynila na tayo manirahan. Kaya lang mabigat sa kalooban kong maiwan ka rito. Para ano pa?
Huwag niyo akong alalahanin. Kaya ko pangalagaan ang sarili ko.
Paano si Helen?
Kuya, ang gusto lang naman ni Inay magkasama-sama tayong lahat eh.
Romano, si Helen marami pang dapat asikasuhin. Hindi pa maring umalis.
Hindi niyo ako maintindihan eh.
Eh lalong hindi mo ako maintindihan eh. Hindi ka namin maring iwanan dahil pinaghahanap ka ng batas.
Batas! Inay, mula nang namatay ang itay, namatay na rin ang hustisya sa bayang ito. Tingnan niyo nangyari kay Chris. Yaman din lamang wala ng batas sa bayang ito. Ako nang gagawa ng batas.
Kaya na natin yan.
Huwag tayong maniniguro, Mayor.
Bakit?
Meron pa tayong isang problema.
Ano?
Santambak kayo ng mga tauhan ninyo ni hindi nyo pa siya matodas. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Hanggang ngayon, puro kagigil. Kailan mo gagamitin yung utak mo?
Pa, hindi mo naintindihan eh.
Anong hindi? Ano pa ba ang pruwebang kailangan ko para patunayan ang ninyo? May babalik pa ba ang buhay ni Antero?
Pa, hindi na mauulit. Naunahan lang kami <laughs> kaya nakalamang eh. Pero susunod, tinitiyak ko sa inyo, hindi na siya makakalusot.